Uy! Ang galit ng mga... Ah, pwede rin pala dito.
Aha, malapit na tayo doon.
Doon na tayo bababa.
Hmm. Ayan na yung bahay namin.
Oh.
Hindi na nakikita mo yung bahay ni Amo?
Hain. Saan, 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 saan?
Kita mo yung bahay ni Amo, hanapin mo.
Hanapin. Ay, ayun!
<laughs> Nag-isang dilaw, ano?
Ay, oo.
Ay, dalawa. No.
Pero hindi, ibang kulay nitong isa eh. Medyo pink yan eh.
Hindi, yun. Sa gitna na yun yung dulo.
Kaya nga, ayun nga nga.
Diba?
Ganda talaga kay mama, malayo pa kitang-kita na.
Mm.
Ah.
Hanapin niyo yung bahay namin.
<laughs> Ayaw nga no, yun na yung beach na kaharap ninyo oh.
Mm, mm. Ayun! Pagpunta natin dyan, doon tayo pupunta.
Oh, baba na tayo dyan.
Gusto mo, ayun, nakita mo yung hagdanan na yan.
Yun, yun, yun?
Oo, papunta yan sa dagat.
You mean ganyan, ganyan?
Mm.
Ay, yung pagbaba natin doon, pag nakikita natin sa beach.
Mm, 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 mm.
Oh, sige. Doon ang ikot natin.
Hagdanan yan, ha? Hagdanan yan.
<laughs> Ano naman yun doon?
Ayun, ewan, ah, ano, ah, Chaiwan.
Ah, maliit siya na ano, no? Maliit na area. Hala ka, ang ganda.
Ah, kita mo, makikita mo yung bahay ni Amo, ayun, oh, di ba?
Mm. Cute naman. Nakarating din tayo.
Tara.
Okay. Picture muna tayo dito sa ano, sa harap na itong, ito palang dragon back na ito, ah.
Hmm.
Uh, harap ito kami. Then ikot na tayo.
Ano nga lang, paano papunta doon, ah?
Ah, sundan na lang natin yung kalsada.
Have a nice day.
You, you too.
Thank you.
Ganun sa ano, ano?
Wala na kaming tubig. Pababa. Oh.
Hi.
Hello.
Yan lang ang kainaman sa kanila, marunong silang bumati.
Oh.
Dapat, tita, hindi ko na alam ni Ada kung saan papunta sa village na.
Ah, bahala na dyan. Malulusutan din natin yan. Makakababa din tayo kung saan yun. Gala tayo, di ba? Kung saang kalsada o saang way tayo.
Ay, hindi, may, meron tayong kasamang mga ano, di ba, Amerikano nung wala, hindi pa sila bumabalik. Pero dito nga yun.
Oo.
Dito yun, kasi may nanggaling yung pabigay, di ba?
Mm. Sige lang. Tama ang sinuot kong pantalon. Kasi dapat sabi ko, magmaong ako ang init. Uh, Kaya itong sinuot ko. Sakto lang sa lakaran. Ah, saya-saya. Nakaabot na kami. Nabusog. Salamat sa iyong ano ha.
Walang ano man.
Doon tayo, kakain tayo. Makakita tayo ng restaurant mamaya. Kain tayo.
Kailangan ko. Ah, dito, dito.
Alis na kayo riyan. Kami naman. Wow. Pahangin tayo dito.
Oui, il y en a, ils ont des maisons ici. Mais pour aller à la plage, tu peux pas y accéder par... Euh...
Pababa na tayo. So, nakarating din kami. Sa sobrang pagod pero pero nakakatuwa. Ayan na. Yuhu! So, narito na kami sa pinaka-peak ng aming lakad. And ngayon,
We're going.
baba na kami.
Tapos, ayun na yung village namin. Ayun, nakikita niyo na yan.
Ayun ang beach nila. Malapit. Okay. Up and down na naman tayo sa hill. And then, makakarating tayo doon sa kung saan yung naglalaro-laro yung mga dragon noon.
Mm.
Kain tayo doon. And sigurado ko makarating tayo doon ng mga one thirty. Okay. Two? O, sige, tama lang yun. Wahoo! O, diba? Na-reach namin yung aming goal. Ngayon, bababa na naman kami. There you go. Chun, chun, chun.
Hagdanan na naman lala.
Hagdanan na.
<laughs>
<laughs> Hagdanan na naman. Pababa na naman kami. At least pababa. Okay. Uy, maganda to. Lilibot-libot na naman tayo hanggang doon. Tariko. Biruin mo. Ang gala ng mukha nating dalawa ngayon. Ah. Yan ang dalawang gala, oh.
Hey!
Hey, talaga no. Masaya lang pag ma-reach natin yung ating gusto.
Pag nakita namin ang aming mga napuntahan, nawawala ang aming pagod.
Nawawala ang pagod. Plus hangin na masaya. Malamig.
Timing yung ano namin, hiking.
Yeah.
Hindi siya sobrang init, hindi din siya sobrang lamig.
Talagang eksakto.
Tapos, may araw siya pero malamig yung hangin.
Yep. Diba nice?
So, perfect.
Perfect!
Tapos, wala pa kaming amo. So, napaka-perfect. <laughs>
<laughs> Perfect talaga. Oh.
Masaya kami, hindi namin sila uli makikita na medyo matagal.
<laughs>
<laughs> Pero pag nakita na naman namin, Diyos ko po, ang mga bagong hire.
Manginginig na yung ka- <laughs>
Dapat kay Lolo, hingi natin yung isa, dalawa pa, oh.
Kaya nga.
Dapat pala, tita, bili tayo ng ganun tungkod, no?
Oh, one day, pagka maglakad ng talalo dun sa, ano, thousand, uh,
Hindi, sasa, gusto mo, gusto mo, pun-, sasabay ako sa'yo lumabas.
saan?
Punta tayo ng Causeway Bay.
Causeway Bay?
Mm-mm.
Saan doon?
Doon sa may Dalton, may mga bilihan ng ganun stick eh.
Ay, ganon?
Mm-mm.
Yung, yung ano, folded lang yan siya, di ba?
Yes.
Oh, yung ganon lang kahaba. Oh, parang ganito lang, oh, may ganon si sir eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Hindi mo hinira muna yung kay sir.
Makakatulong. Binitbit nila, inimpake ni sir.
Yung pa ba?
Oh, ganon lang kaiksi.
Mahal yata yung kay sir eh.
Siguro.
Pero natutupi siya talaga.
Oo.
Natutupi, hindi, may natutupi talaga na bibili. Tignan natin kung magkano.
Oo. Mukha yatang kailangan ko na yan ah. Ha, ha, ha.
Ako kasi kailangan ko enjoy yung aking coming forties. Mukha na ba akong forty?
Hindi eh. Si ano, si kasama ko ano na. <gasps> forty-nine.
Ay, forty na pala.
Ha.
Ang galing ng mga edad natin, no?
Hagdan. Hagdang pala yan.
Hagdan. Ako ba pinakabata? Hindi. Si,
Ikaw yata. Ah, si, baka si ano, si Rochi.
si, si Rochi ba ilang taon?
Si Rochi parang thirty plus.
forty-three na si Rochi eh.
Ha? forty-three?
Mm-mm.
Ah, di ikaw.
Hindi, si ano.
Ah, si ano, si nani ni Lola.
Oo, si E G.
Ilan ba? thirties yun.
thirty yun, thirty.
Ah.
Baga sunod, susunod ako.
Kayo. Tapos si Rochi.
Mm-mm.
Tapos si Brenda.
Mm-mm. Sunod si ikaw, tsaka si Manang.
Then ako. Si, <laughs> si Manang.
Tsaka si Kuya Benji.
Si, hindi, una si Benji, then si Manang.
<laughs>
One year younger si Benji kaysa kay Manang.
Una ba? Ah, mauna ba si Kuya Benji? Ay, susunod si Kuya Benji.
Mm. Pi, mm.
Tapos si Manang. Si Manang talaga pinakamatanda, no?
Oo.
Ganda din ng timing na kuha ni Lola, eh, no?